Hallelujah. Ama nga langitnon, sa pangalan ni Jesus, pinaagi sa gahom sa imong Balaang Espiritu. Salamat, Lord, nga ikaw ang Diyos nga nagasilong ka naman bisan sa makatulugon karon kagabihon. Salamat, Lord, nga makig-uban magapanalangin ka. Laing adlaw na sa gihatag nimo sa among katulugon. Salamat sa imong protection. Salamat, Lord God, sa imong nabilin nga libog nga magabantay sa among pagtulog. Salamat, Amahan, dalaygon ka ning orasan nga taknaa. Pinaagi sa pangalan sa Amahan, sa Anak, ug Espiritu Santo, sa pangalan ni Jesus. Amen. Tulog na to, Labs.
Sige, tulog na, tulog na ta ha. Sure ka, tulog na jud ta.
Tulog na ta kay ano tag pwede.
Kay Ah, sige, tulog na ta ha. Sige, sige.
Good night.
Good night, loves.
2 hours later.
Igutom mo ko eh nya. Tulog hindi sa'yo akong bana eh. Katulog na ni siya di ay. Hindi, saan galago mo? Hoy! Sa na? Ingko matulog na ka. Mana kag-ampo ang kang mga tuhog na ta. Pwede ka pukawa kay ay, gutom ta ako.
Di mo katulog pa.
Oh, la ganina ra mo kay na pila na mo ka oras di nagdula. Hoy, pila na mo ka oras di nagdula.
Mga 2 ka oras na pud biya kapin.
Mao na sa ampo 30 seconds ra magdula 2 hours na.
Grabe, seryoso, ra pud ka sakita pag nulti mo oy.
Sudpod. Niing ka tugtulog ta, kay kadyot ra kay kagampo.
Oh, sige na,
30 seconds ra nya gadula ka 2 hours.
Tulog na tao. Pusilas ako.
Mao na nimo dira.
Bye-bye, tulog na ko. Itong video nga inyong nakita karon sa atong video, usa lang to ka way papaagi nato, makaigsunan, nga makita nato nga daghan sa mga Kristohanon karon mas dako og panahon sa cellphone kaysa mga pagampo. Mo na reality. Kung agree ka, just type amen diya sa.